So, good morning guys. Ayan, 3 a.m. na ng umaga ngayon. So, ano na tayo? Halos noon na isang balik kahapon. Wala na akong tulog, 2 days. Oh, magti 3 days na itong ngayon. Ayun, naka ano na ako, ayun oh. May, yun kita niyo yung bag na yun na magkapatong. Nag-impake ako. Mag ano ako, alis emergency. Uwi ng Pinas. So, matagal din ako, kasi ang ano nga, yung signal din ba, hirap din dito, yung live pa, napuputol, hindi ako maka, ano, tsaka nag-general cleaning kasi ako dito ng bahay. Kaya hindi ako makapag, ano muna, makapagpasyal at ngayon may problema, emergency. Tatay ko nasa ospital, nasa critical condition siya ngayon. Kaya ang sa akin guys, ako'y humihingi sa inyo ng ano, tulungan niyo ako na mapagdasal yung aking tatay. Hanggang ngayon eh, mula kahapon pa ng umaga hanggang sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy siyang pinapump at ang tawag niyan, mano-mano lang yung pagpump. At nakaano na rin, naka 10 times na rin siyang isinusurvive. Nawawala-wala kasi yung ano ng tibok ng puso. Kaya nagdesisyon ako na ano, nakiusap talaga ako sa amo ko. Hindi ko mapigil na umiyak hanggang ngayon. Kaya hanggang ngayon wala pa akong tulog na kailangan kong mag-emergency umuwi. Kaya yun inasikaso, naawa naman. Kaya yan. Kaya sa ano na lang ako siguro, sa eroplano. Kanina nga habang nagbabiyahe, inaasikaso yung visa at saka yung ano ng, ang tawag nito, nag-ano ng ticket si amo. Dala-dala rin yung passport kanina. Na ano na ako sa sasakyan, nahihilo pero tinitiis ko. Pero pagdating dito, ako, bago nga umalis, sumakit pa yung ano ko, yung tiyan ko. Parang umano sa pinakasikmura ko. Tapos hapunan lang din ngayon ay nilaga na ano, patatas. Sila nag-ano ng patatas tapos itlog. Kaya ayaw ko na naman itlog. Bihira lang ako kasi nakain ng itlog, malangsa. Kaya update lang muna tayo guys. At pasensya muna dun sa hindi ako mapasyalan.
At need lang ngayon na need talaga siguro mag-rest muna ako tapos pupunta ng ospital na rin. Kailangan talagang dalawa ang mag ano, hindi pwedeng isang tao lang ang magbantay sa ospital. Kailangan dalawa, magpalit-palitan mag-pump kasi nakakangalay yung mag-pump na ganun na mag-isa lang, hindi pwede isang tao lang, kailangan dalawa magsalit-salitan. Kaya ayun, yung kapatid kong bunso andoon, tsaka yung anak ko. Hindi na umuwi, doon na nagsalitan silang magtiyuhin. Kaya yun lang guys, tulungan niyo akong sabay-sabay na ipagdasal ang aking tatay at gano'n na rin, sana ay safe din yung ating flight mamaya na po mga alas 9. So 3 a.m. na, ilang oras na lang, 5 hours na lang. Wala nang 5 hours, kulang-kulang ano na lang, 4 hours at kaya alis na rin. So hanggat dito, update ko na lang kayo guys pag nasa airport or pagdating sa Manila. So bye bye guys.